Kung ano kasunod, papasok ko lang.
Marami.
Hanggang doon yan.
Ha?
Hanggang doon. Haba niyan.
Ah, nilagyan nila ng yero doon sa kabilang side.
O parang ganun ba? Parang ano sila? Parang hindi sila makapasok.
Kaya nga.
Pag nakapasok man sila dito, mahirapan naman sila doon. Meron din, may mga pillbox na, no? May mga bote na may mga gas, no?
Yun ang ano, depensa nila.
Oo, pero delikado sila doon. Na pag sila na una, talagang babakbakin sila, no?
Oo. Baka magkaroon ng sunog ba?
Oo.
Delikado din.
Ayun na, ayun na, Sheriff.
Ganda pa naman ng barangay hall nila.
Ha?
Ganda pa naman ng barangay hall nila.
Sec second floor pa, no? Oo.
Yung ibabaw parang meeting ano ba?
Ah. May conference na?
Oo, oh, parang conference. Uy, nawala sila B M L. Baka pinasok sa basurahan. <laughs> Nawala!
Okay na ako. <laughs> Nawala, no?
Baka pinasok sila.
Nadaanan, no? <laughs> Ano biglang nawala?
Baka, baka, no, nadala sila sa basura.
Na-wash out?
Eh.
Pinasok?
Sila dalawa ni Benji. <laughs>
Kasama lang basura ba?
Oo, oh, nawala. Ayan, lumipat, lumipat pala, lumipat, lumipat. Akala ko pinasok eh.
Nak- Nakipag-collab na, no?
Oo, oh, nag-collab.
Talagang action, ha?
Ito, best tayo.
Ned, ikaw dito kaya sa loob, Nay?
Dito din ako nakatira kasi.
Ah, ganun ba?
Pero matatanda. Dito na ako tumanda. Diyos ko.
Ngayon pa nila kukunin na eh, no? Dapat, dati pa na-action na ng gobyerno yan, eh.
Oo. Oo, ito mga bata pa ito.
Inaward na. Ha?
Mga bata pa ito nung umanda ako dito.
Hindi man lang inaward na sa inyo yung lupa na yan, no?
Hindi mo, wala man lang. Dapat nagsabi sila na ibenta nila. Di dapat.
Oo, dapat nakagawa ng paraan na, eh, no?
Oo, gawa ng paraan. Ano naman nila yan? Kahit nila nila. Ano, maganda. Hindi. Dito na matanda na lang ako. Natatakot na ako dyan.
Yun yung masakit, idol, no? Yung napagawa mo na, napag, napaganda mo na yung bahay sa loob, no?
Kaya nga, huwag kang magpaganda ng bahay kung hindi mo lupa.
Delikado rin, no?
Kasi wala assurance eh.
Lalo gobyerno, no? No? Sa kukunin.
Basta, basta pag alam mong hindi sa'yo, huwag mo pagandahin.
Lalo na yung may lupa, akala mo pinabayaan na yung pala, binabayaran yung buwis, no?
Mm. Ah, may laban ka dyan kung nagbabayad ka na talaga sa lupa ng buwis.
Hindi, yung bang, yung bang may-ari, hindi mo alam na binabayaran pala niya, kaya wala pa rin kayong ano diyan, updated pala siya ng ano.
Oo. Oo.
Pero kapag ikaw yung nagbabayad ng buwis at hindi na yung may-ari, oo.
May, may laban ka.
Kasi forty years yata yung ano niya.
Kasi nagbayad ka eh. ten years. Ang sabi ng ano, pag ten years na abandon, may laban ka dyan.
Ah, ten years?
Oh, pero yan, kung hindi naman yung inabandon kasi nagbayad siya ng buwis, ah, may laban.
Oo, oo, pwede, oh.
Ewan ko lang ngayon ilang years na kasi dati ang sabi ten years. For example, may lupa ka, pinatrabaho mo, tapos umabot ng ten years, yung pag binabayaan mo, may laban na yung ano mo ba?
Oo. Oo, tas hindi na sa'yo. Ay, kumbaga parang yung sa mga ano Lods, sa mga lupa ng mga mayaman 'no, 'pag yung in-award na ano, dapat i-award mo na kasi hindi naman ikaw yung nag-ano, eh.
Oo. Mm, oo. Pina, pin, pinabayaan mo eh.
Oo.
Ganun yun.
Ah.
Abandon ship ba?
Parang parang ginawang barko, "Abandon ship, abandon ship."
<laughs> Oo.
Palo na kayo 'no?
Parang ganun ba? Jesus siguro pre. Mag alas nuwebe.
Kahapon alas diyes ang ano nila, eh, start nila dito.
Tara, kun kunan natin ulit to.
Ah, meron ba dun?
Ito.
Grabe. Pag kinuha yan, di mo na makukuha yan. <laughs> Pag nakukuha na niya.
Parang, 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 parang ano ah, parang suman.
Parang parang Eh, gano'n na sinuot nun.
Yung type niya eh. Ayan, wala na init pre. Yan, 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 yan. Yung iba oh, nagpapabili na lang kasi hindi sila makalabas.
Ah, mahirapan, eh, gano'n-gano'n sila, eh.
Ang hirap, ang hirap guys.
Meron sila dito, eh.
Yung iba doon dumadaan sa uh, bintana ng barangay hall.
Sa kanila yun, eh. Sa kanila.
Oo. Ayan.
Ano kaya yung mga nagtatrabaho Lods, ah, yung mga babae?
Kanina nga may nurse kanina umakyat dyan sa gate.
Nurse talaga?
Bala ko sanang tulungan.
Tulungan buhatin? Buti may hagdan na lang sila.
Ingat, ingat, baka mahulog.
Sumabit? Sumabit ang biyak.
Ito may biyak.
Ah, may biyak yan, eh. Ah, may biyak.
Kaya pala nahirapan ako mag-upload.